Good morning mga kasangkayan, maupay nga aga ha iyo ngatanan. So today we are going to pack the books that I have collected that we are going to ano sa karagdagan para sa ating tina-target na mini library. So eto, ganito muna yung uh, ginagawa ko na pagbabalot or pagpapak depende sa type or category ng aklat. This is for safekeeping muna kasi medyo matatagalan pa before we are going to be able to establish a children's mini library dito sa Borongan City, sa isa sa mga upland elementary schools dito sa Borongan City. So ito muna yung ibabalot ko today, this uh, World of Facts and Illustrated Factopedia. Medyo may kabigatan yung aklat na to kasi uh, mabigat talaga siya. At uh, ano, maganda to kasi illustrated and syempre colored. Kasi para mas maengganyo yung mga bata na ano, mas naengganyo yung mga bata na magbasa or magbuklat ng aklat pag illustrated siya at saka colored. Lalo na ngayon na uso na yung internet. Pero dito, we are really targeting sa isang upland elementary school dito sa Borongan City kasi yung marami dito yung wala pang mini library or school library. So kayo mga kasangkayan, if you have pre-loved books na para sa inyo ay uh, pwede pa or may maganda pa yung ano, dito maayos pa ng mga aklat, eh, pwede nyong i-donate sa amin. You can comment down below kung paano nyo ma-donate yung mga aklat na gusto nyo i-donate. So, mga ganito, tingnan nyo, di ba? Maganda yung aklat na to. So, medyo ano na, uh, siguro may ano na ako, may about two hundred titles na nandito sa aking koleksyon. Ayan o, kasama na yan. Kasama na to sa almost two hundred. So, we are targeting to establish a children's mini library. So, ayun, kung may gusto kayong i-donate, paulit-ulit na lang. Uh, kasi yung iba hindi naman tinatapos yung video. So, kung may gusto kayong i-donate, you can uh, comment down below. So, ayan, di ba? Ang ganda. Uh, by the way, ano to? Mga pre-loved books din to. Pero tingnan nyo naman, this is uh, uh, this looks good as new, di ba? Wala pang mga punit, wala pang sira, tsaka makikintab pa. So, ayan. So, amo la anay iton mga kasangkayan kay magpagpuposton ta naman la anay para matimos la anay. So, we are targeting maybe before end of this year or early next year ay makapag-put up na tayo ng ating tina-target na uh, children's mini library.